Hindi bababa sa 122 ang kumpirmadong nasawi matapos ang crash landing ng Jeju Air Flight 7C2216 sa Muan International Airport sa South Korea ngayong linggo, December 29. Sapul sa video ang pagbagsak ng eroplano at pagsadsad nito sa runway hanggang sumalpok sa pader at sumabog. 175 na pasahero at anim na crew ang laman ng flight na galing sa Bangkok, Thailand. Dalawang crew ang nakaligtas. Ito ang pinakamalubhang aviation disaster sa South Korea sa halos tatlong dekada matapos bumagsak ang isang eroplano ng Korean Airlines sa Guam na ikinamatay ng 128 na tao. Ayon sa Jeju Air, walang nakitang anumang problema sa eroplano bago ang aksidente, kaya nananatiling palaisipan ang sanhi ng pagbagsak nito. Bumuhos ang emosyon sa paliparan habang naghihintay ang mga pamilya at kaanak ng mga nasawi ng iba pang detalye. Ilan sa kanila ang napaiyak nang marinig ang pangalan ng mga biktima na nakilala gamit ang fingerprint identification. Sinabi ni South Korea Acting President Choi Sang-mok na ginagamit ng gobyerno ang lahat ng resources upang tugunan ang trahedya. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.